Ngayong gabi sa Zaido.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
O, sandali lang. Masyado ka naman excited eh.
Kuya, punta tayo kay Santa, bilis!
Oo na. Halika na, samahan na natin sila.
Tara! Halika na! Santa!
Ha, ha, ha.
Dito ka lang pala eh. Ano ba yung tinititigan mo dyan?
Julian, wala ka bang naaalala?
Meron ba ako dapat maalala? Carmela, bakit ka umiiyak? Meron ba ako nasabing hindi mo nagustuhan?
Wala. Okay lang ako.
Hi po, Santa!
Ha, ha, ha. Merry Christmas!
Merry Christmas din po. Santa, may question lang po ako.
Hmm?
Saan niyo po ba binili yung costume niyo?
Ha, ha, ha. At bakit gusto mong malaman?
Kasi po, para sa magiging Santa ko, Tito Ramiro.
Isabit mo to sa bintana ng kwarto mo.
Lilipunin ni Pasko Paksiw ang lahat ng mga bata ngayong Pasko. Ilalagay sila sa loob ng Christmas balls at ipandedekorasyon sa isang giant Christmas tree.
Tama! Ang mga bata ay ikukulong sa Christmas balls at gagawin itong disenyo sa giant Christmas tree.
Ang hindi alam ng mga tao, ang Christmas tree ay isang missile. At sa takdang oras, ito ay maglo-launch at sasabog sa kalangitan. Ang lahat ng mga bata sa loob ng Christmas balls ay mamamatay. At kapag nalipon na lahat ng mga bata sa tala, mapapalitan ng hinagpis at kalungkutan ng diwa ng Pasko. At ito ang magsisimula ng ating tagumpay.
Ang tagumpay ang mapapasa atin!
Ate, umiiyak ka ba?
Hindi, Mona. Matulog ka na.
Alam mo, dapat siguro ipunin natin yung luha natin para malunod natin yung mga lalaking yan. Pwede ka nang makapuno ng swimming pool.
Alam ko marami ka rin problema. Pasensya ka na kung palagi akong absent para matulungan ka.
Okay lang ate, kaya ko to. Paminsan-minsan, maganda ring makinig ang ate sa bunso niya.
Ogie? Ogie, anak, gising ka na. Mamimili tayong Ogie? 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 Ogie!
Bakit na naman, Helen?
Si Ogie, nawawala eh.
Wala ba sa banyo?
Wala. Ogie? Ogie!